Ito ang Riyadh, Saudi Arabia. Minsan kinakatakutan ng maraming Pilipino dahil sa lugar na ito, marami ang minamaltrato at marami ang inaabusong mga OFW. Pero ganun pa man, marami pa rin ang mga kababayan ang nakipagsapalaran at lumalaban sa hamon ng buhay dito sa gitnang silangan. Ang pag-a-abroad, mga kababayan, ay swerte-swerte lang. Maaaring sa iba ay pinagdadamutan, pero sa iba naman ay pinagpapasalamatan. Dito sa Saudi Arabia, kanya-kanya ang aming mga istorya. Dahil hindi naman lahat pinapaboran ng tadhana. May mga among mababait, mayroon din namang malulupit. May mga among sinasahuran kami ng tama, mayroon ding pinagsasamantalahan ang kanilang manggagawa. Kaya kababayan, kung mapunta ka sa mga amo na may busilak na kalooban, huwag mo na itong pakawalan. Gawin mo ang lahat para ikaw ay magustuhan. Magustuhan sa maayos na paraan. Huwag kang sipsip at sulsulira para sa ikapahamak ng iyong kasamahan. At magmukha kang mabait sa mga mata ng iyong sir at madam. Tandaan mo kabayan, pareho tayong nakipagsapalaran. Higit sa lahat, mayroon tayong pamilya na binubuhay at pinapadalhan. Kaya easy ka lang, kabayan. Huwag kang umastang parang madam. Dahil dito sa abroad, lahat tayo ay nangangamuhan at lahat tayo ay inuutos-utusan. Kahit ano pa man ang trabaho mo dito, huwag na huwag lumaki ang iyong ulo. Magpakabait ka sa iyong trabaho at makisama ka sa iyong mga katrabaho. Kabayan, saang sulok ka man, alam kong ikaw ay nahihirapan. Alam kong every night umiiyak ka dahil ang pamilya mo ay miss na miss mo na. Kabayan, laging tandaan na ang kontrata mo ay matatapos din yan.